Hi everyone! Welcome back po muli sa ating YouTube channel and welcome back po muli dito sa ating garden yan. Medyo maliwanag po tayo. Wala tayong mapwestuhan na hindi tayo nasisikatan ng araw kasi ngayon po ay morning. And coffee-coffee muna tayo. Coffee muna tayo guys. Medyo mainit pa. Yan. Dito po tayo pumwesto kasi doon nga sa kabila nating garden ay wala pa po tayong net. Mas mainit doon kapag ganito. Dito at least sinag lang. Pero hindi ko alam kung <laughs> yan, luwiliwanag. Nakikita nyo tuloy ang aking malapad na noo. Yan. Ang ating malapad na noo. And yun nga, ang topic po natin ngayong araw na to ay about dito sa ating mga aglonema. And kumbaga hihikayatin ko talaga kayo or bibigyan ko kayo ng reason or ng dahilan kung bakit kailangan or bakit magandang mag-alaga nitong ating mga aglonema. So ang unang-una po nating reason, dediretsuhin na natin, dire-diretso na tayo. Ang una po nating reason, at ito naman ay talagang ika nga ay kitang-kita nyo ang ebidensya. Itong ating mga aglonema po ay talagang napakaganda ng kanilang mga dahon. Napakaganda ng variegation nitong kanilang mga dahon. And kung talagang kayo ay mapapapunta sa isang garden, talagang ika nga ay magiging center of attraction nyo itong ating mga aglonemas dahil doon sa ibinibigay or dahil doon sa mga dahon na meron itong ating mga aglonemas. White, yellow, green, red, orange, meron din tayong mga orange eh. At saka mga pink, yan. Talaga namang buhay na buhay ang kulay nitong ating mga aglonemas. And imagine kung magkakaroon kayo ng ganyang dahon or ganyang kagagandang kulay ng dahon sa inyong garden, ay talaga namang magkakaroon ng highlight yung inyong garden. Yan. Kaya napakaganda talaga. Masasuggest ko sa inyo na mag-alaga kayo nitong ating mga aglonemas dahil sa unang-unang rason na yan na talaga namang napakaganda, napaka-striking ng colors nitong ating mga aglonema. And ang second naman po na reason na kung bakit kailangan or bakit dapat mag-alaga kayo nitong ating mga aglonemas, ito talaga, napakaganda nitong reason na to. And kung alam nyo naman talaga na ang atin nga pong paligid ngayon, lalong-lalo na po ang hangin natin ay hindi na talaga ganun kalinis. Ito pong mga aglonemas ay approved talaga ng NASA and kasama siya sa top 10 na list ng plants na talaga namang nag-air purify nitong ating hangin. Meron kasing characteristic itong ating aglonemas na talagang lumilinis or naglilinis sila ng ating mga hangin. Meron silang ini-emit, hindi lang ako masyadong sure, pero ang sure na sure talaga po ako is kasali talaga ito sa Kasali talaga ito sa top 10 approved ng NASA na talaga nag-air purify. Kumbaga talagang meron, hindi lang ako sure guys ha, hindi lang ako masyadong familiar doon sa mga terminologies na ginagamit nila. Yan, tumitila po ang ating manok, kaya tayo po'y magkape muna ulit. <laughs> Morning na morning po, kaya kung mapapansin nyo talaga parang ano pa yung mukha ko. Nag-lipstick lang tayo ng konti. Meron siyang ini-emit na talaga naglilinis ng hangin. Yun ang talagang sure na sure ako. Kaya talagang napakaganda na mag-alaga nitong ating mga aglaonemas. Lalo na guys kung sa loob nyo ng bahay ito ilalagay, ito ay talagang, kumbaga yung mga, kahit naman kasi sa loob ng bahay eh, meron tayo, lalo yung sa part ng kusina, meron tayo dong mga talagang hindi magandang amoy or hindi magandang malanghap sa kalusugan natin, sa ating mga baga. Napakaganda po nitong ating mga aglaonemas. Kaya kung ako po sa inyo, lalo na yung may mga hika-hika dyan or may mga asma, ito din po ay kasali dun sa pwede nyong ilagay sa loob ng inyong kwarto na ika nga ay nagpapaganda or nagpapahimbing din ng tulog ng isang tao. Kaya mag-alaga na kayo guys nitong ating mga aglaonemas. And ang number 3, eto, hindi ko naman po kayo ini-encourage na maniwala dito sa number 3 na reason, pero sasabihin ko na din at siguro naman po ay hindi lang ako ang makakapagbanggit nito. And kung mapapansin nyo, ito pong mga aglaonemas talaga, taon-taon po ito, hindi din ito nawawala sa listahan na lucky plants according kay Feng Shui. Lalo na yung medyo mapupula at mabeberde na kulay ng dahon nitong ating mga aglaonemas. Talagang hindi ito nawawala sa listahan ng Feng Shui na lucky plants. Yan. Pero hindi ko naman po kayo, ika nga ay, ano bang tawag doon? Hindi ko naman kayo talagang ini-encourage na maniwala dun sa Feng Shui kasi alam ko naman po na hindi po lahat sa atin or hindi po lahat tayo ay naniniwala dito. Yun nga lang talaga, hindi natin maiialis eh. Kasi talaga tayo mga Pilipino ay napakadami po nating mga paniniwala. And para sa akin, wala naman pong masama na maniwala sa ganito. Total, sadya naman po akong nag-aalaga ng halaman. Kaya kumbaga ay wala naman pong masamang maniwala na Siya talaga ay nagbibigay or naghahatid ng swerte sa isang lugar kung saan po siya ay naruroon. Ano po? So yun yung patatlong reason kung bakit dapat kayo ay mag-alaga nitong ating mga aglaonemas. Kasi yun nga, hatid daw po nito ay swerte pagdating sa pera. And yun, good health. Kasi bukod sa feng shui ay talaga naman ngang para sa good health natin na magkaroon ng malinis na hangin sa ating kapaligiran. So, ang isa pa, yun nga, yung magandang harmony sa pamilya. Yun yung nababasa ko. Hindi po ako expert ha, huwag niyo akong ibabash. Hindi po ako expert. Pero yun po yung nababasa ko na talaga ang ating mga aglaonemas ay hindi talaga siya nawawala sa listahan ng taon-taon ay lucky plants. Kape po ulit tayo guys, kape ulit. Ako kasi ay bagong gising lang. And pagkagising talaga, diretso ako vlog. Kasi mamaya may event dito sa amin, eh maingay na naman, may mga sounds. Kasi parang may victory party yung nanalo dito sa aming barangay. So talagang pagkagising ko, diretso vlog ako. Kasi ito na lang yung pagkakataon ko para makasingit ng pag-vlog. Ano po, so talagang isinabay ko na po ang pagkakape. Pasensya na kayo guys. So samahan niyo ako habang nagkakape ay nagchichikahan tayo. Nagchichikahan at nagdi-discuss or nag-uusap tungkol sa ating mga aglaonemas. Talaga sinasabayan ako ng ating manok. So yun. Ang pang number 4 naman po natin na reason na kung bakit ay talagang ini-encourage ko kayo na mag-alaga nitong ating mga aglaonemas ay syempre itong ating mga aglaonemas guys ay madami na talaga ang mura. Mura and magaganda naman na varieties nitong ating mga aglaonemas. Napakamumura na, kaya wala na talagang reason para sabihin nyo, napakamamahal naman ng mga aglaonemas. Start po kayo mag-collect dun sa mga mura nating varieties. And kahit naman sila mura, ay talagang hindi sila pahuhuli dun sa ating mga semi-rare or mga rare na varieties nitong ating mga aglaonemas. Hindi sila pahuhuli sa ganda. Kasi, ewan ko, nagkakaroon lang siguro din ng, ano ba tawag doon? Nagkakaroon siya ng connotation na pagmahal, eh pagganda. Hindi siya ganon. Ang reason ko po kung bakit mumamahal itong ating mga aglaonemas ay paghirap nilang mag-produce ng babies. Yon. Kaya mumamahal ang isang aglaonemas ay pag minsan or meron kasi mga varieties po ng aglaonemas na Talagang madalang mag-produce ng babies. Meron. Sa sunod, i-discuss ko yan. Kasi meron talagang aglo na ang bilis magsulpot ng dahon, ang bilis magsulpot ng babies, pero meron guys na aglonema na ang tagal na, taon nang binilang ay isang stem lang din siya. And yun, ang bagal niya mag-produce ng dahon. Yun guys ang reason kung bakit mumamahal po ang isang varieties ng aglonema. So start kayo na mag-collect doon sa medyo mura lang and magaganda na din. Yung kagaya guys nitong ating mga peacock. Yan. Ako'y nagagandahan dyan sa ating peacock na aglonemas. Yung Snow White natin. Snow White na aglonemas ay meron na ding mga 3 for 100 niyan. Eh, ang ganda. White and green yung combination ng dahon niyan. So, ang ganda po din yan. Ang mura na, ang alwan pang alagaan itong ating aglonemas na common varieties. Kasi yun nga, dahil sa karakteristik nila na madali silang ma-propagate yon. Kaya mumumura yung ating mga aglonemas. Ano pa ba yung ating mga aglonemas na medyo mura? Yung ating mga peach cochin, mga pink cochin, yan. Ang mumura na din ng aglon natin na ganyan. And yung ating guys, pink laksap, ang ganda din niya ha, in fairness. Ang ganda din niya guys, ng ating pink laksap. Ang ganda ng patak-patak ng pink niya dyan. Ang ganda na din. And ngayon naman ay talagang sobrang dami na na varieties ng aglo na talagang napakamura. Sobrang mumura na. Ano pa nga ba? Yung ating mga, eto, kagaya nitong ating nasa likod. Etong ating Silver Frost, ang mura na din ito guys, 50 pesos, ang laki na. And ang ganda din yan ha, kaya kung mapapansin nyo, lagi natin siyang nasa background o nandito siya sa may terrace natin. Kasi gandang-ganda ko sa variegation nito, kahit pa sabihin siya ay silver lang and dark green, buhay na buhay guys ang kulay nitong ating Silver Frost. Yan, isa yan sa masasabi ko. Meron din tayong mga white rain na varieties ng aglonema. Mamaya pala, after this, after noon, kasi 5 lang naman yung reason na ibibigay ko sa inyo kung bakit kayo dapat mag-alaga nitong aglonema, ay iiikot ko kayo guys dito sa mga collection ko ng aglos. Yan. So, or kung hindi man, sa susunod nating vlog, kasi baka abutin na tayo ng may maingay na music ay maka-copyright po tayo. So yon, ano pa nga ba? Iisa-isahin ko na sa inyo. Pink lipstick and red lipstick. Yan, sobrang gaganda din yan guys. Yan, napakamumura na din yan. Kaya hindi na kayo mag-aalala na, ay, ang mahal naman ng aglo, kaya hindi ako makapag-alaga. And yung ating Pink Valentine ha, may makukuha na tayo na 100 or 150 noon. Ang ganda na rin ng kulay ng ating Pink Valentine. Yan. At yun nga, nung kung napanood nyo yung in-upload ko na Presyohan na natin ng ating mga aglos ay mga nasa 200 na lang, 250 yung pinakamahal ko. Oh, parang 200 nga. Or, oh nga, 200 yung 7 varieties na pinakita ko sa inyo. Yung ating frozen na dati ay 1,000 ang presyo. Ngayon, ang laki na, 200 lang. Yung ating mga white unyamani, yan, ang gaganda din yan. Itong ating red suksum, Jaipong, sobrang ganda na din yan. Sobrang ganda na din. Lalo at ngayon ay malapit na ang Christmas. Yan, ang ganda talaga nitong ating red suksum Jaipong. Yan, ano pa nga ba? Ano pa? Yung Miss World, medyo rare pa yun guys. Rare pa siya. Pero mura na din. So, kung meron na kayo ng mga nauna kong nabanggit na collection nyo ng aglaonema, pwede nyo nang idagdag itong ating mga Miss World, yung ating mga Peach Panama, yan, pwede nyo na siyang idagdag sa inyong collection. Kasi ako, ganun yung ginagawa ko eh. Nag-start ako guys sa, hindi pa yung pandemic ha, nag-start ako mag-collect yung sa mga common lang. Kasi nga, hindi ako bumibili agad-agad ng plants kapag hindi ako sigurado kung paano siya alagaan eh. Kasi hindi naman po tayo ganun ka yaman para mag-invest agad sa plants na hindi naman po natin sigurado. Kaya yung mga sinasabi ko sa inyo na varieties ng aglaonema, try nyo guys na alagaan. Talaga, subok ko na po yan na matitibay. Matitibay sila na varieties ng aglo. So, utay-utay pa din ako na nagko-collect. Kaya panoorin nyo sa mga susunod natin na vlog ay talaga pong magdadagdag tayo ng collection ng aglos. Ano po, kaya itong ating mga aglos, napakaganda talaga. Sa una lang siya medyo mahirap na hanapin yung kanilang mga kiliti or tansyahin kung anong pag-aalaga ang gagawin. Kaya utay-utay kayo ng pagbili. Huwag agad yung sa mga rare na klase ng aglos. Kasi pag rare nga, yun nga sabi ko sa inyo, pag rare, hindi lang sa presyo eh. Pag rare, paghirap po guys i-propagate. Paghirap alagaan, paghirap paramihin. Yun yung reason kung bakit nagiging rare yung isa nating varieties ng aglo. So, madaming varieties kasi ang dami pong varieties ng ating aglaonemas na pwede nyo talagang pagpilian. Yun, kaya yun yung pang-apat ko na reason na mabibigay sa inyo na mura na po, mura na, nagmura na itong ating mga aglaonemas. So, start nyo na po na mag-collect. And ang number 5 naman po natin na reason kung bakit ay dapat na mag-alaga kayo nitong ating aglo ay napaka-space saver nitong ating mga aglaonemas. Yan. Kung kayo po, tumitingin talaga ako sa kape ko.
Kung kayo po ay maliit lang yung space or maliit lang yung garden nyo, itong ating mga aglaonemas, napaka-space saver nito. Hindi siya lumalaki ng papaganyan, papaganyan, <laughs> talaga papaganyan, papaganyan. Hindi siya lumalaki ng ganun eh. Pag nailagay nyo siya sa isang paso, yun lang, halos yung paso niya lang yung nasasakop niya. Yung kung halimbawa maliit lang yung paso niyong pinaglagyan, yun lang yung space na magagamit niya. Hindi siya tumutubo, hindi kasi siya nagbabranch or nagsasanga ng malalaki or mahahaba. Hindi siya ganon. Itong ating mga aglaonemas ay nagkaka-babies man siya, pero nandun din lang. Malapit din lang sa mother plant niya. Hindi kagaya kasi may mga halaman po tayo, kagaya ng snake plants. Yung snake plants talaga, nakakalayo siya ng malayong malayo pag umanak or pag nag-baby. Itong ating mga aglos, talagang siksikan lang siya eh. Yung babies niya, nakasiksik lang lagi dun sa mother plant. Minsan, ganyan lang ang pagitan, baby na niya. So, talagang napaka-space saver nitong ating mga aglaonemas. And ang pinakamalaki na guys na pwedeng ilaki ng ating aglo, ganito eh, tatangkad lang siya. Tatangkad lang. Pero kung tutuusin, may paraan din para hindi siya lumaki ng ganito eh. Ako nga lang, itong isang varieties na to, pinalaki ko talaga siya ng ganito kasi gusto ko na siya ay malalaki or matangkad, malalapad yung dahon. Gusto ko may isang ganun sa garden ko eh. Pero kung ayaw nyo, pwede. Pwede nyo siyang putulin yung pinakamalaki na. And then magsusulputan na yung babies niyan. And kapag hindi nyo siya pinropagate, sama-sama lang sa isang paso, hindi siya nalaki or nataas ng sobrang taas. Nagiging bushy lang siya. Yan ang kagandahan ng ating mga aglo. Space saver. Eh, hindi naman lahat nga po sa atin ay malaki ang garden. So, yung iba nga ay sa loob lang ng bahay, naglalagay ng plants. Ito, advisable din guys, sa loob ng bahay. Lalo kung ilalagay nyo siya halimbawa sa malapit sa bintana, malapit sa pintuan, na kung saan ay nakaka-receive pa rin siya ng liwanag or bright area pa din yung paglalagay nyo sa kanya. Lalo na guys kung medyo well-ventilated or yung may nagse-circulate na hangin dun sa area sa loob ng inyong bahay kung saan nyo siya ilalagay. Nabubuhay po itong ating mga aglos. Kahit halimbawa ay parang buwan na hindi nyo mailabas, kaya niya. Nagtathrive itong ating mga aglos. Kaya napakaganda po talagang alagaan itong ating mga aglos dahil yun nga sa reason na talagang space saver siya. Space saver itong ating mga aglos. Pwede nyo nga siyang isingit-singit lang sa pagitan ng ibang plants eh, itong ating mga aglos. Mas okay sa kanila.
Mas gusto nila yung maganda yung humidity. Kaya kung ako sa inyo, etong aglos ang inyong ilagay sa inyong garden kung ang inyong garden po ay medyo maliit lang. So, yung sa reason, ginawa ko na siyang 6 guys. Hindi na lang siya 5. Hindi na lang. Pero alam ko madaming mag-a-against sa akin dito sa sasabihin ko sa inyo. Pasensya na kayo guys sa ating background or sa maingay sa background. Kasi alam niyo naman po nga na probinsya tayo. So, <laughs> dito po sa amin sa probinsya ay yung kumbaga ay talagang bukid na bukid pa lang. And ang madaming pinagkakakitaan dito po ng ibang tao ay sa pag-aalaga ng mga hayupan nila or yung sa ating mga animals. Ano po? So yan, yung maingay po ay meron po tayong pig. Nagpapakain kasi morning ngayon. <laughs> Kaya talaga, tiyempo-tiyempo, hindi pa ako guys makabili ng ating magandang pang-audio para makancel yung background ng ating paligid or yung ingay ng paligid. Kaya yung pong mga nag-i-skip ng ads, wag nyo naman pong skip. Ano po, para po tayo ay makabili ng ating magandang audio or magandang camera na din yan. Kasi ang ating camera nag-iiba-iba din yan. Medyo kumulimlim kaya medyo ganyan naman ang ambience ng ating camera. So yon, ang pang-anim yan, gaya ng sabi ko kanina, medyo madaming mag-a-against sa akin ito. Kasi doon pa lang sa comment ng iba, madami nagko-comment sa inyo na ang hirap daw alagaan itong ating mga aglos. Guys, makuha nyo lang yung kanilang kilite, yung kanilang gusto, ay makikita nyo, mapapalago at mapapalago or mapapadami at mapapadami nyo po yung inyong mga aglos. Simulan nyo sa pagbili or pagpili ng healthy na aglo or yung dun muna, kagaya na sabi ko kanina, dun muna kayo mag-start sa medyo common na varieties ng aglo. And then, sunod na yung potting mix. Yan, may mga video na naman po ako nagawa na tungkol dyan. Yung potting mix kasi kailangan nila or gusto nila yung talagang tumutustos or yung nagde-drain agad yung tubig and yung natitira lang dun sa potting mix nila ay yung moist. Yun lang ang gusto nila. Kasi kung tutuusin itong ating mga aglo, mas natotolerate nga nila ang dry, yung kanilang potting mix eh. And baka po hindi alam ng iba, ang ating pong mga aglos ay endemic po ito dito sa Pilipinas or dito sa kagaya po ng ating bansa na tropical countries. Endemic po ito or ibig po sabihin nun, Madami or palasak or ano ba, or basta dito sa atin po sa Pilipinas, may ibang aglos or maraming aglos na nag-originate po talaga dito sa Pilipinas. Kaya hindi po sasabihin mahirap alagaan itong ating mga aglos. Siguro dun sa mga imported and dun sa mga yung hindi pa nakaka-acclimate dito sa atin, talaga pong mahirap. So kung hanggat maaari, ang bibilhin nyo po na aglos ay yung talagang dito sa atin and acclimated na dito sa atin, dito sa ating lugar, para talagang iwas kayo na matunawan or mamatayan itong ating mga aglos. Yan, drainage, yung watering schedule nila, and kung saan nyo siya ilalagay. Check na check ako guys, at talagang mapaparami nyo itong ating mga aglos. Napakadami na naman pong mapapanood tayo na kung paano alagaan itong ating mga aglos. Kasama na po itong ating YouTube channel. Kaya panoorin nyo po. Manood po kayo nun and masasabi nyo na ay, ang dali lang pala din nga palang alagaan nitong ating mga aglos. Kasi kung tutuusin guys, ang dali nilang i-propagate. Top cut mo lang. Tusok mo sa lupa or sa potting mix nyo. Tusok nyo sa tubig. Mabubuhay at mabuhay yan. Mag-uugat at mag-uugat niyan. Yan, basta ibigay nyo lang yung tamang needs nila, mabubuhay at mabubuhay itong ating mga aglo. Kaya start nyo na po na mag-collect na itong ating mga aglo. So yun yung 6 na reason. Yan, uminit na ulit. Yun yung 6 na reason natin na kaya ini-encourage ko kayo na mag-alaga nitong ating mga aglos. Napakaganda po guys nitong ating mga aglos. Napaka-satisfying and stress <laughs> reliever. Pag sila ay tinitingnan ko talaga, and yung kapag pasulpot yung kanilang mga bagong dahon or bagong babies, satisfying po talaga guys. Talaga ako'y natutuwa sa kanila. And yun nga pala, isa pa, tamo, may pahabol pa, parang number 7 ito. Number 7 ito na reason kung bakit dapat kayong mag-alaga nitong ating aglo. Hindi kayo magagalit, hindi kayo maiirita na unstable yung variegation nila. Hindi. Siya ay napaka-stable ng variegation nila. Kung talagang siya ay white and green, yun ang kulay niya. Yun ang mapuproduce niya. Hindi siya nagre-revert. Hindi siya nagre-revert. Hindi kayo maiinis na, ay, binili ko to na pulang-pula. Bakit ngayon pink na lang ang kulay or orange na ang kulay or something. Hindi. Ito talaga ay stable yung variegation nila. Kaya napakaganda pong alagaan itong ating mga aglos. At unless na nga lang na yun nga, Sa initan nyo siya ilalagay or dun sa naiinitan, medyo nag-fade or nagla-light ng konti yung halimbawa ay red niya, nagiging light red, or yung pagka-pink niya, nagiging light pink. Yun, ganun lang. Light green, nagiging light green. Pero siya talaga stable na stable ang variegation. Hindi kagaya ng ibang plants na nagre-revert or bumabalik sa pure green yung kanilang mga kulay ng dahon. Hindi po itong ating mga aglos. So yan guys, naging 7 yung ating reason na dapat ay kung bakit dapat kayo po ay mag-alaga na itong ating aglos. So yun nga, hinihikayat ko kayo or siguro naman madami talaga sa inyo ang may gusto na mag-alaga nitong ating mga aglos. And yun, dito ko na muna guys i-end yung ating vlog. Saka ko na kayo iiikot kasi medyo tanghali na and bukod sa may event nga dito eh maiingay na mamaya. Madami pa ako guys gagawin. Hindi pa ako nakakalaba. <laughs> Hindi pa ako nakakalaba. So yun, saka ko na kayo iikot dito sa ating collection ng ating mga aglos. And napakita ko na rin naman, nag-insert na ako ng videos nitong ating ibang mga aglos. Ano? So dito ko na lang muna guys i-end yung aking video. Sana po ay kahit papano ay may natutunan po kayo and kahit papano ay nag-enjoy po kayo. So salamat po muli sa pagsama nyo dito sa ating channel or sa ating vlog. So pasensya na kayo guys, talagang madalang po tayong mag-upload. Hindi ko po kaya yung everyday na nag-a-upload. Hindi ko po yun kaya. So kahit naman po paminsan-minsan ako nag-a-upload, ay salamat po sa inyong panonood. And dun pa po sa mga hindi pa nakaka-subscribe dito sa ating YouTube channel, tayo po ay 7,000, almost 7,300 na. So ang bilis, ang bilis ng pagdami po natin dito sa ating YouTube channel. At maraming maraming salamat po. Talagang ako po ay nagagalak, natutuwa. At sinisipag po tayo na mag-vlog pag ganun po ang ating subscriber. Salamat po sa inyong panonood. Especially po dun sa hindi nag-skip ng ating ads. Yan, talagang pampagana po natin yan ng paggawa ng ating mga vlog. Yung ating kahit papaano ay may sinasahod tayo ng konti dito sa ating channel. So yun po, dun pa sa hindi mga nagsusubscribe pa at mahilig po kayo sa halaman, ay sinisigurado ko naman po na lahat ng ating vlog ay madami kayong mapupulot na ideas sa pag-garden, especially dito sa mga aglos. Pasensya na kung ako ay, anong bang tawag doon, medyo mahilig sa aglos or mas napapakita ko lagi sa inyo ang aglos natin kasi talaga pong aglaw lover po tayo ever since. Talagang tuwan-tuwa po ako sa ating mga aglos. So kung kayo po ay mahilig sa paghahalaman ay consider nyo po na mag-subscribe po dito sa ating YouTube channel. Hit nyo po yung black na may sulat dyan sa baba na subscribe na button. And then, click nyo na din po yung bell para lagi po kayo ma-update dun sa ating mga videos na i-upload lagi. So hanggang dito na lang po ulit. Hanggang sa susunod po natin ulit na pag-upload ng ating videos. Ingat po kayong lahat. Bye po. Bye. Bye everyone.